Magandang araw po mga kabayan. Magluluto po tayo ngayon ng colorful na bilo-bilo. Ginataang bilo-bilo. Ang ating gata. At maya-maya isasahog natin ang ating mga saging.
O, ilagay na po natin ang saging. Lagyan po natin ng tubig.
Ayan po, kumukulo na po ang ating gata na may saging, na may dahon ng pandan. Ilalagay na po natin ang ating mga bilo-bilo na makulay.
Pareho yan pa rin pinagmalaki.
Ayan po mga kaibigan, kulang po ng lapot yata ang ating niluluto. Kung kailangan pong dagdagan, ito po ay glutinous din na powder. Ihalo lang po sa tubig. Kung gusto niyo pong yung gusto nyong lapot. Ayan po, medyo malapit na pong maluto yan. Dagdagan po natin ng asukal ayon sa inyong panlasa. Kayo na po ang balang tumimpla sa tamis. Ito po ay 1 1/4 na asukal lang ang nailagay dito, na puti. Ilalagay na po natin ang ating kamote. Dahil ito'y madaling maluto, kailangan hihuli natin para hindi madurog. Yan. Pag malambot na po ang ating kamote, ay ayos na po yan. Luto na po ang ating ginataang bilo-bilo. Sa Kapampangan, sampelot ang tawag dito. Sinantan sa San Fernando. Ayan po, tamang-tama ng lapot. Okay na po ang ating bilo-bilo. God bless po sa inyong lahat.